Boyfriend Romel eh. Eto na nga, nagiinit at umuusok daw ang ulo ni Tita Annabelle Rama tungkol sa taong nagmamalinis na di niya pinangalanan. Pero gusto niya raw na tampalin at sabunutan ngayong araw na ito at isplok kung sino ito. Roll BTR. Ay, wala tayong BTR.
Yeah.
Ano kayang pasabog ni Tita Annabelle?
Oo. Yeah.
Kanino kaya
Oo.
Actually, kagabi pa yun eh, yung kanyang ano, di ba, yung
patungkol, di ba? Patungkol, rather.
Oo.
post na yun na parang this, ngayong araw, doon ikukwento niya kung sino. Pero may marami nagpa 1 plus 1 na parang tinutukoy niya ay girl. Kasi sabi, maldita na santa, di ba?
Oo.
Malda na nagmamalinis yung santang manyak ba yun? Maldita, parang gano'n, di ba? Parang tinutukoy niya ay girl. May mga nagwa 1 plus 1 kung sino siya.
Pero wag na natin banggitin.
Pero ayaw na natin banggitin. Baka sabihin, bakit nyo ina-assume na siya?
Oo.
Siyempre, hintayin natin manggaling kay Tita Annabelle na ngayon nga niya i-reveal kung sino
I-splok daw niya, di ba?
Oo.
yung kanyang pinatutungkulan, di ba?
Oo. So habang ginagawa natin, wala pa yung ano.
Correct.
Wala pa.
Oo.
Oo, wag natin pangunahan, di
Correct.
Oo.
ba?
Pero galit na si Tita Annabelle, knowing her, di ba?
Oo.
Walang takot niya, bubunyag kung sino yon, di ba?
Bumubula ang bibig ni Tita Annabelle, ha?
Oo. Pag Tita Annabelle yan, di ba?
At pasabog yan kung talagang, ano ha, talagang sasabihin niya yan.
Correct.
Nakakaloka, away na naman, gera na naman.
Correct.
Correct. At abangan natin hanggat di natatapos ang araw na ito, ay aabangan po natin yan ng mga taga Marisol.
Abangan natin yan. Maganda yan. <laughs>
Yes!